Hi guys! It's another vlog! For today's vlog ay magluluto ako ng almusal namin. Ito na nga lang Argentina meatloaf ang naisipan kong iluto. Baka kasi mapansin tayo ni Argentina at maisipan pa tayong sponsoran. <laughs> Heto nga ang lulutuin ko ngayon ay hindi lang basta-basta pritong meatloaf. Gagawin ko nga tong nuggets style para maiba naman. Binuksan ko na nga yung magkabilang side ng lata para nga hindi na ako mahirapan ilabas itong meatloaf. Pagkatapos naman ay hiwain ko nga lang ng ganito kakapal. Kahit anong hiwa naman dito ay pwede naman. Ako kasi ganito lang yung gusto ko, hindi masyadong manipis at hindi rin makapal. 7 slices nga yung nagawa ko. Pagkatapos naman dito sa may platito, naglagay ako ng isang kutsarang all-purpose flour. Nag-add nga din ako ng konting tubig at tutunawin ko nga lang itong flour. Ganito nga lang yung ginagawa ko at hindi na nga ako gumagamit pa ng itlog. Konti nga lang itong ginawa ko at sakto nga lang para makoat yung mga meatloaf natin. Nag-add pa nga ako ng konting-konting tubig dahil nga masyadong malapot. Hindi na nga ako naglagay ng mga pampalasa pa dito dahil gagamitin ko nga lang to para kumapit yung breadcrumbs sa meatloaf. Nagbuhos na nga ako ng breadcrumbs dito sa may plato at pagkatapos nga inumpisahan ko na nga ang isawsaw itong meatloaf dito sa harina na tinunaw ko sa tubig. Babalik-baliktaran ko nga lang to para makoat yung buong meatloaf. At pagkatapos ay ililipat ko naman dito sa may breadcrumbs. Paulit-ulit nga lang ang proseso hanggang sa malagyan ng breadcrumbs itong mga meatloaf. Fast forward, heto nga at natapos ko na nga lahat. Nagpainit na nga ako ng mantika kanina kaya kaagad ko na nga ding inumpisahan ng pagpiprito. At ilang sandali nga lang ay naluto na rin tong mga meatloaf. Isa-isa ko na nga inilagay dito sa may tissue paper para ma-absorb naman nito yung excess oil. Meatloaf pa din naman yung lasa nito pero nakakadagdag sarap talaga yung pagiging crispy nito. Subukan nyo rin yung ganito guys, promise masarap at siguradong magugustuhan nyo lalo na yung mga bata. Fast forward, nag-umpisa na nga kaming kumain at heto na nga yung almusal natin. O, shine lang muna for today's video. Thanks for watching.